Magandang araw! Ako si Kagabay. Ngayon, pag-uusapan natin ang tamang paggamit ng pataba gamit ang 4R. Ito ay ang right source o tamang uri, right rate o tamang dami, right time o tamang panahon, at right place o tamang lugar. Ito ay isang simpleng paraan para mas mapaganda ang ani at mapangalagaan ang ating kalikasan.
Paano gamitin ang 4R?
Una, piliin ang right source o tamang uri ng pataba. Iba-iba ang kailangan ng mga halaman. Ang nitroheno ay para sa malagong dahon, habang ang posporo ay pampalakas ng ugat.
Kailangan ko ng nitrogen para tumangkad at lumakas.
At ako naman, kailangan ko ng posporo para sa mas masustansyang bunga.
Ah, wait lang!
Sunod, ang right rate o tamang dami. Hindi sobra, hindi kulang. Kapag sumobra, maaaring masunog ang halaman at madumihan ng tubig. Aray! Nasusunog ang ugat ko sa sobrang pataba! Kaya dapat wasto ang dami at sukat. Ngayon naman, ang right time o tamang panahon. Maglagay ng pataba kung kailan to pinakakailangan, lalo na sa simula ng pagtubo ng halaman. Sakto! Mas lalakas akong lumago! At panghuli, ang right place o tamang lugar. Dapat ilagay ang pataba malapit sa ugat, hindi kung saan-saan lang.
Uy, dapat sa ugat ko nilalagay, hindi sa dahon.
Tandaan ang 4R. Tamang uri, tamang dami, tamang panahon, at tamang lugar. Sundin ito para sa mas masaganang ani at mas malinis na kalikasan.